Attention po sa mga may micro, small, or medium enterprise o M S M E sa lalawigan ng Rizal at pati na rin sa mga nagbabalak pa o nagbabalak pa lang magsimula ng kanilang negosyo. Alam niyo ba mga kasambahay na may mga programa ang D T I Rizal para tulungan kayong i-level up ang inyong mga business?
That's right, Tini. Kaya po ngayon ay kasama natin si Ma'am Cleotilde Duran, ang Provincial Director ng D T I Rizal, para po maipaliwanag yan sa atin. At para po i-represent naman ang mga M S M E, narito rin po si Miss Marilou Sioson, ang C E O and owner ng Sauce on Food House. Good morning po, Ma'am Cleotilde, Ma'am Cleo, and Miss Marilou.
Good morning. Yes.
Good morning.
Bati po kayo sa atin po mga kasambahay.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid.
Good morning, everyone.
Ayun.
Ayan, good morning po sa inyo, Ma'am Cleo and Miss Marilou.
Yes.
Eh, Ma'am Cleo, ano po ba yung programa po dito sa D T I Rizal para po matulungan po yung ating mga small business owner po sa inyo pong lugar?
Naku, napakarami naming programa para, sabi nga, ma-level up ang inyong mga negosyo sa isang simpleng naisipan niyong itayo negosyo.
Mm-hmm.
Pero pwede po yan maging milyones ang kita, oo. At lahat po ng aming, ah, serbisyo ay libre.
Hmm.
Just go to our provincial office in Antipolo or you just get in touch with us through F B and any social media platform. Tutulungan po namin kayo.
Ay, nababanggit niyo na po yung pagtulong.
Hmm.
Ano po ba talaga or bakit po ba mahalaga na ito pong mga M S M Es natin, lalo na po sa inyong probinsya, sa probinsya po ng Rizal, eh makapunta po, no, at makahingi po ng tulong sa D T I.
Mm-hmm.
Ano po ba yung mga nai-offer talaga ng D T I para sa mga M S M Es natin?
Alam mo ba na ang mga negosyo sa Pilipinas, ninety-nine point six ay mga M S M Es, micro and small.
Hmm.
So, kaunti lang yung large. So, ang dami naming kliyente.
Opo.
Ang kailangan natin, ma-improve ang mga products, magkaroon sila ng marketing network, magkaroon ng financial assistance, at magkaroon ng technical, ah, assistance para mag-level up. No?
Oh.
So, yun lahat yun pinoprovide ng D T I.
Hmm.
At pwede po ba namin matanong kung libre po ba itong ino-offer ng D T I na to para sa ating mga M S M E?
Ay, libre po to kasi ang ating government through D T I ang tutulong sa ating mga negosyante.
Ayos pala to, Celine, di
Hmm.
Yes.
ba?
Oo.
Kasi mahal yung mag-enroll sa mga ganun, lalo na sa mga seminars po.
Yes.
Mahal eh. Kaya kung makakakuha ng libre yung mga kasambahay natin, mas maganda.
Oo.
Hmm.
Oo, meron kaming crash course na M B A.
Hmm.
Parang pang M
Oh.
Oh.
B A, oo. Yung K M M E, Kapatid Mentor Me, na parang in a short period of time, para ka nang nagmasteral.
Oh.
At pagkatapos mo nun, buong-buo ka ng negosyante, yung tapang mo, yes, ready ka.
Hmm. Ready na. Ready na.
Oo.
Opo.
Yung magiging flow, kung paano patatakbuhin yung business, talagang gamay mo na.
Yes. Yes
Oo.
Ay.
po, Oo.
At oo, at isang patunay na effective ito, no, Tini? Kasama natin ngayon yung isang beneficiary ng ah, D T I kasi sila yung isa sa mga natulungan ng D T I para i-level up naman talaga yung kanilang product.
Yes. Tama po.
Ito si, Mas, si Miss Marilu. Ma'am Marilu, ano po ba ito pong negosyo po ninyo at kailan po kayo nagsimula ng ganito pong negosyo?
Hi. Yeah. So ito pong negosyo namin ay, ang pangalan po ng company namin ay Sauce On.
Sauce On?
Oh.
So why Sauce On? Because um, our last name is Sioson and it was derived from our last name po, yung Sauce On, and it's a word play.
Mhm.
Opo.
Natinulungan po kami ng mga anak namin para mabuo po ang, ang company ng Sauce On.
Mm.
Okey.
So, um, yun po yung start namin.
Opo.
Mhm.
We started Yeah, we started last twenty seventeen sa ano lang po, bali sa ah, rice mill, sa food ah, industry po muna kami.
Kailan po kayo nag-start? Mm. Hmm.
Until ah, na ano po namin ng D T I at natulungan po kami, yun po yung journey namin dito sa mga sauces namin.
Uy, pwede po ba naming malaman kanino po talagang recipe ito?
Oh. Mm.
Yes, good question, ma'am. Kasi po, ah, lahat po ng recipes at saka lahat po ng sauces namin, um, ito po ay own creation ng husband ko, which is um, a chef po.
Oh.
So he's, he's with us right now.
Ay, wow.
Hmm.
So yun po yung mga own creation niya na siya po kasi ay, ah, ang kanya pong experience ay international po sa barko po. Siya po ay dati pong ah, retired O F W.
Na
Oh.
So, ah, last two years lang po siya nag-retired. So na-concentrate po namin lalo ang, ang, ah, aming business. Pero yung ikwento ko lang po kung paano po kami nag-start, ayun po ay talagang tulong po lahat ito ng D T I Rizal.
Mm. Oo nga po.
So nagpapasalamat po kami, shout out po talaga kay Ma'am P D, Cleo, kay Ma'am Sharon, dahil po sila po yung talagang nagtulong sa amin.
Yeah. <chuckles>
From here po sa aking, ah, tuloy ko na po ma'am, yung sa K M M E namin na minention ni ma'am.
Opo.
Dito po talaga ay na-develop namin yung business improvement plan namin. Natulungan po nila kami lahat, costing, yung lahat po ng
Mm.
Price.
mga, ah, dapat po namin malaman sa isang business para kami po ay ma- mag-develop.
Opo.
O para ma-inspire po natin yung ating mga kasambahay na nanonood, pwede po
Mm.
Opo.
ba naming malaman magkano po yung start po ninyo na puhunan dito po sa inyong pong business? At ngayon tingnan niyo naman, ang laki na po ng inyong
Oo nga.
Opo.
business.
Actually po, nag-start lang kami dito sa food business. Nakasama po namin yung mga anak namin. two hundred fifty thousand lang po.
Hmm. Opo.
Pero ngayon po, ah, we're growing na po because of our ano po, ah, sauces na na-develop po through the help of this program.
Ah.
Na after po ng K M M E ko, K M M E namin, ay ito naman po ang inintroduce sa amin ng D T I, yung One Town, One Product. Dito po makikita nyo, if I will taas lang po the <laughs>
Yes, sige po.
Opo.
ayun. So makikita nyo po dito, from here, na pet bottle, yes.
Yan po yung dating packaging.
Oo, ganyan.
Ah.
Matagal na po namin ginagawa yung sauce kasi po, i-develop talaga to ng husband ko. At ang dami na rin po talagang nagkakagusto at masasarapan sa aming sauce.
Mm.
Mhm.
So sabi namin, nung nag, na-encourage po ako ng D T I na mag-enroll sa K M M E, isinunod naman po itong One Town, One Product
Ah.
Mm.
para po ma-enhance yung aming sauce.
Packaging.
Opo.
Especially po the packaging, yung branding, yung labeling, yan po lahat. So imagine mo, from
Oo. Pet
Pet pa.
pet bottle to this.
bottle.
Ito na po
Mm, at ma- mas
Mm, sobrang ganda
ngayon.
marketable na siya, mas
na.
Opo, so,
appealing na siya sa mga bibili.
Oo. Alam mo, Tini, kanina, sinasabi ko kanina kay Ma'am Marilou, Ma'am Marilou, ganito po yung itsura ng binibenta niyo dati.
yes, totoo po.
Para po siyang dishwashing liquid.
Oo.
Totoo po.
Diba? Pero dahil sa tulong ng D T I, nalaman nila ano ba yung tamang packaging, ano ba yung tamang labeling, ano ba yung
Tama.
Yes.
mga logo na ilalagay, pati pricing and costing, ah,
Costing po,
Mm.
tinuturo din sa kanila.
kasama din.
So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ni Ma'am Cleo, paglabas mo talaga sa market, ready-ready ka na.
Yes.
True. Actually, kaya mo nga siyang ibenta kahit internationally kasi yung packaging sumasabay sa mga ganong klase ng
Oo. Yes.
Yes.
mga products na nabibili natin sa market.
Totoo po.
Mm.
Actually po, we're working on our F D A para po kasi ang goal namin for next year ay maibenta na po or mai-market na po namin sa supermarkets and sa mga trade
Oh,
Wow!
fair, national trade fairs po.
oo. Mabibili na siya kahit
Opo.
Nice!
saan.
So for now po, marami na rin kami mga clients dahil po dun sa tulong din ng D T I po na kung saan-saan po nila kami dinadala at ini-invite. Mga trade fairs, mga ano po, yung mga trainings namin, sobrang laki po talaga ng tulong.
Hmm.
Kaya in-advise po namin sa mga M S M Es or sa mga gusto pong magnegosyo, ay nako, wag po kayo mag-atubili na pumunta sa D T I kung saan man kayong branch na malapit para po i, ano po, i-offer niyo po sa kanila yung tulong na pwede nilang ibigay sa
Yeah.
Hmm.
inyo.
At dahil nababanggit niyo na po yan, no, ma'am, tanungin naman natin si, yung kasama po na si Ma'am Cleo, patungkol naman sa paano po makaka-join naman yung mga kasambahay natin na, oy, may small business ako kaso
Mm, yes, ma'am. Cleo.
Mm.
ano, gusto ko pang, gusto kong mailapit sa D T I. Paano po ba nila mailalapit, lalo na po dun sa mga Rizaleño nating kasambahay?
Alam mo, bawat munisipyo natin, meron tayong business counselor na naka-assign doon sa negosyo center para nilalapit na natin, hindi kailangan pumunta sa malayo.
Hmm. Opo.
Mm-hmm.
Pumunta ka lang doon, i-assist ka, i-evaluate ka kung anong mga kailangan mo.
Hmm.
Kasi yung program namin na sinabi ni Ma'am Malu, yung K M M E, personal improvement mo yon as a businessman, as a negosyante.
Mm-mm.
Yun namang O T O P, yung development ng product mo, yung quality, packaging, how to market it. So, it's a total package of an negosyante, di ba? Kaya paglabas mo sa mga programs namin, buong-buo ka.
Tama.
So, ngayon, ang ganda nga ng mga problem nila eh.
<chuckles>
Mm.
Yung hindi malaman kung saan sila pupunta, kung paano mag-production sa dami ng marketing
Opo.
Order.
activity. Kasi uh, as when I became the provincial director, with the help of our team, nila Miss Sharon, tsaka yung buong business development division namin, ang aming goal talaga yung manifesting. M
Hmm.
Ah.
O N E Y, festing, no?
<chuckles>
Di
Kasi
Hindi lang
ba?
yun naman yung reason ng ba- ng business eh, di ba?
manifesting, moneyfest.
Yes.
Mm.
Kailangan talaga mag-generate ng money.
At saka, galing tayo dun sa pandemic eh, yung
Tama.
Opo.
talagang bumagsak.
Kailangan bumawi.
Ako, gusto, kailangan gusto bilisan mo yung pagbangon through
<chuckles>
Mm.
selling. So, ang aming goal, sell, sell, sell. So, kanina pinag-uusapan namin, naku, hindi nila na malaman kung saan sila pupunta sa dami ng marketing events na nakalinya.
Opo. <chuckles> Oo nga.
Sabi ko, I have, we have that good problem, no?
Mm. Opo, and Ma'am Cleo, i-reiterate natin, lahat po ito libre na tulong ng D T I?
Of, of course, ma'am. That's where your taxes, our taxes go, di ba?
Oh. Mm.
At least nararamdaman natin sa D T I
Oo.
<laughs> Tama, tama.
pala. Oo, kaya mag-business na kayo mga kasambahay. Para, tas
Yes.
Oo.
pumunta kayo sa D T I para makahingi kayo ng tulong sa kanila. Pero ito na nga, Celine.
Yes, oo.
Ito yung favorite part ko dito eh.
<chuckles>
Kasi matitikman natin kung talagang masarap yung
Yes po.
Oo
produkto
We
nga.
nitong ating mga, ng ating bisita
prepared.
Opo.
ngayon.
Yeah.
Ma'am, bukod po sa ano 'no, sa mga sauces na inaano natin, saan po ba pwedeng gamitin po ito? Ano pong mga product?
Ayun.
Kasi katulad po niyan, meron po tayong chips dito. Ibig sabihin, ito po bang mga sauce pwede natin gamitin sa mga chips? Ano pa pong ibang pagkain yung perfect partner ng mga sauce?
Yes. Ito ma'am, explain ko po sa inyo na katulad po nitong creamy garlic, which is our best seller.
Mm-hmm.
Nagagamit po namin siya dito sa mga chips, all kinds of meat, na pwede niyo pong i-pair sa mga sauces namin.
Ay, parang naisip ko yung samgyupsal.
Pwedeng fried. Yes, opo. Actually, pati po yung mga bangus na baked bangus, baked seafoods, just top it with our creamy garlic.
<laughs> Mm. Oh.
Lalo pong sasarap ang food ninyo.
Ano tara,
And then,
Mm.
Celine? Tikman natin.
yes po. So, ito po yung, uh, creamy garlic.
Eto, sige try po natin.
Yan. Pero habang ina-offer sa atin to, may tanong pa po ako, no? Ano pa pa ba yung mga ino-offer ng D T I?
Yes.
Nag-o-offer din po ba kayo ng loan?
Ma'am, yung
Kasi syempre, yung mga kasambahay po natin minsan, yun po ang problema, yung pampuhunan po.
explain ko rin to.
Eh, may business sila, kaso hindi nila maputul-, opo, mapagpatuloy.
Oo, may. Yes, kulang on terms, on terms of finances. Meron din po yan kasi may attached agency kami, yung Small Business Corporation. Meron tayo dong financial assistance.
Mm-hmm.
At don't worry kung ayaw mo naman ng loan, we can connect you to other agencies who can give grants. Hindi ba? Kasi,
Hmm.
Libre na.
oo, mga a week or two weeks ago, yung iba naming M S M Es were given four hundred thousand ah, grant assistance to finance their, ah, leveling up their production capacities.
Hmm.
So, anda, hindi lang po D T I, no? Meron kaming convergence with other government agencies. Yung wala sa amin, pwede namin pong i-network with other D T I agencies.
Hmm. Opo.
Oo.
Actually nga po may ino-offer na gano'n yung mga L G Us eh. Sila mismo nagsasabi na magbibigay sila ng puhunan basta nakitaan nila ng magandang business plan naman yung isang negosyo, hindi naman sila mag-aatubiling magbigay.
Yes. Oo. Yes.
So ilapit lang din talaga tayo mga kasambahay dun sa mga alam nating makakatulong sa atin gaya ng D T I.
Oo.
Tama. Tsaka sila kasi yung mas nakakaalam talaga ng takbuhan sa mga ganitong M S M E.
True.
Kaya mga kasambahay, wag po kayong mahihiya na magtanong, ilapit po yung mga concerns nyo. Kasi ang goal naman natin is magkaroon tayo ng awareness.
Ah.
Paano mai-improve yung negosyo natin, ano?
Mm.
Pero ma'am, add ko lang po, ano, paano po yung mga business po ngayon na naapektuhan po nitong mga kalamidad recently, yung mga po nalindol, yung mga nabagyo po, na member lang po dati ng D T I, or halimbawa hindi po ako member, pwede pa po ba ako magpa-member?
Oo, lahat. Pwede naman pong pumunta sa D T I.
Hmm.
Meron din tayong programa ng, ah, resilience program para ma-overcome yung mga nag-, kasi dumadaan talaga yung mga calamities, ano?
Opo.
So, meron tayong mga programs para ihanda kayo for that.
Mm.
At kung dinaanan nyo naman yan, meron din tayong program para ma-, mala-, malampasan nyo po yan.
Mm,
Tama.
Oo.
tutulungan talaga.
Oo, madaming mga businesses ang naapektuhan nitong mga calamities na to eh.
Yes, yes, yes. Mm-mm.
Kaya pwede pa kayo makabawi, lapit lang kayo sa D T I.
Oo.
Pero ngayon po, gusto namin po kayo makasamang tikman.
Ay, okay.
Ito po, <laughs> ito
Yes.
Eto na, inunahan
pong,
Yeah.
ko na kayo. <laughs> Tikman na
opo, sauce
Oo.
natin to.
Yeah.
on.
Yes.
So, dito po sa mga sauces natin, ma'am, nata- nasabi ko na po yung tungkol sa
Oo, eto.
Mm.
creamy garlic. Ito naman pong tartar ay best naman po para sa salad, sa fish po. And then itong teriyaki naman po, pwede rin po sa ah, ihaw, steak, pwede pang marinate, marami po siyang gamit.
Mm-mm.
So talagang ano po, and it comes in two sizes.
At
So we have this size.
Mm-mm.
Ay, sarap.
Meron po tayong maliit.
Yes. And then, yes, ayan po, dalawang size po siya.
At saka meron din po tayong malaki. Ayan. Ay, mga kasambahay, ang sarap ah. Alam niyo po, ma'am, hindi po ako mahilig sa mga dinidip na mga sauce. Pero ito, sobrang na-appreciate ko. Hindi siya, hindi siya overpowering sa food
Mm.
Tama po.
na kinakain mo. Nagko-complement lang siya. Di ba gano'n naman dapat?
Tama po.
<laughs>
Sakto po, buti na lang ako yung nilagay nyo dito kasi mahilig ako sa mga ganito.
<laughs> Thank you, ma'am.
Mm. Pasensya na, ma'am.
Nachos, yung mga dips, ang sarap po nito.
Yes, bagay na bagay po talaga siya as dip.
Mm-mm, hindi siya sobra po yung Sobrang-sobrang malasa na nakakaumay.
Mm.
Nakakaumay, tama po.
Saktong-sakto lang po yung lasa niya, mga kasambahay. Halatang dumaan talaga sa quality checking yung kanilang product.
Oo. At talagang kayang makipagsabayan sa ibang mga brands na malalaking
Mm.
Tama po.
Basta tama.
brands, ah, kasi magkakalasa, talagang kalasa, ang sarap.
Tama po.
Mm, mm.
Opo, thank you, ma'am. Yan po lahat ay, ah, bukod po sa aming chef, yan po ay talagang tumulong po sa sa ang D T I sa amin.
Mm. Opo. Mhm.
For free po lahat ng mga trainings and seminars namin.
Mm.
Pwede po ba naming malaman magkano po mabibili ng ating mga kasambahay yung inyo pong product?
Ayun po. Opo, for this size po, it's only, ah, one ninety-five.
Ay!
Mhm.
And then for this size po, it's three fifty. Opo,
Oh!
Hmm, abot kaya.
five twenty, opo, tsaka one ninety.
'Pag wala kang ulam, pwede ng ulam.
Affordable.
Mm.
Opo, totoo ma'am.
<laughs>
Yung iba nga po sinasabaw pa nila eh.
True.
Oo, 'di ba?
Ang sarap po kasi talaga niya.
Opo, talagang ginagawa nilang sobrang sauce.
Pwede po ba naming malaman ano po yung pinakamabenta?
Opo, dito Hmm.
Ayun. Speaking po, this is our best seller. Yung creamy garlic po talaga.
Hmm. Hmm.
At saka, yes, opo.
Eto po yung pwede sa lahat, ano po?
Aside from ano, pairing this from all kinds of meat, pwede nga po sa taco, sa seafoods, marami po siyang pwedeng,
Mm.
Sausages.
Mm.
yes, pwede po sausages po, pwede rin po. Yung meron, kasi meron, yes, actually meron po kaming chicken sandwich na ang nilalagay po namin na sauces ay yung tatlong klase, pero ito pa rin po talaga yung nagsa-stand out.
Sa sandwich ma'am, pwede rin?
This is our premium.
Iyan talaga yung pinaka-ano, mabenta sa
Opo.
Bestseller.
Yes, opo.
lahat.
Saka na, nabibilib po talaga ako kasi meron pa silang kainan, tapos kung ano yung binibenta nila na
Best seller po talaga.
Oo.
produkto, itong kanilang sauce, yun din yung ginagamit nila doon.
Yes, ganun po. Like, meron po kaming, yes, ah, Hungarian sausage, ma'am,
Maganda po.
Hmm.
na homemade din po. Tapos ang pair po niyan talaga.
Opo.
Kaya lalong lumalakas yung Hungarian namin because of this creamy garlic. Yun po, nakaka-add talaga siya ng taste.
Mm. Dahil masarap talaga.
Opo.
Pero eto po ma'am, ah, Marilou 'no, halimbawa ako po, sobrang nagustuhan ko po yung product niyo, tumatanggap po ba kayo ng mga reseller?
Yes po. Ngayon po tumatanggap na po kami ng resellers kasi ang dami na rin po nag-i-inquire.
Hmm.
Tsaka um, yun nga pong mga season ng ber, ber months na po tayo ngayon. So talagang gusto nila i-grab, opo.
Oo nga, pwedeng pang-gift.
And then meron din po kaming ah, another innovation.
Nakapackage.
Opo,
Oh, 'di ba,
Ah.
nakapackage na, mo, na po siya, three in one.
sosyal.
So one set po ng mga ano small ah, sauces namin na ready to ano give away na po.
Wow. Oo nga.
Lalagyan na lang po nila ng card, okay na po yan.
Mm. Pwede ng panregalo.
Ano pong advantage kapag ganyan po yung binili? Mas makakatipid po ba sila?
Yes, makakatipid po sila dahil meron na po silang packaging na ganito. Hindi na nila kailangan mag-wrap, hindi na nila kailangan maggawa ng mga cards or something.
Mm. Hmm.
Ito na po, ibibigay na lang po nila dun sa kanilang pagreregaluhan.
O Oo, kung ayaw namang ipangregalo, pangbahay na lang, lahat nandun na, 'di ba?
Yes, pwede po.
True.
Opo, kumpleto na po.
Natikman mo na lahat, oo.
Three, three kinds of, three, three variants na po ng
Mm.
Alam niyo ba, naku ang laking ano nito, ah, improvement, nagta-top seller sa mga trade fair
aming sauce.
Yes po.
yung sauce. Oh, 'di ba?
Talagang ano 'no?
Masarap po kasi talaga eh.
Mm.
Lalo na kapag nag-open ka po ng booth mo tapos maglagay ka lang doon ng free taste, matatry lang ng mga tao, mapapabili po talaga kasi
Oo. Mm.
Mm.
masarap siya mga kasambahay, ah. Walang halong biro.
Walang eme, walang eme 'to.
Oo.
Oo.
Pero ma'am ano, Ma'am Cleo, gaano na po karami po yung members po ninyo po dito po sa D T I po branch?
Ay, ang dami na naming assistance, ah, mga M S M Es assisted.
Mm.
Kasi every year, nagta-target tayo ng number of, ah, assistances, no?
Hmm.
Like say, ten thousand M S M Es in a year.
Opo.
Ah, ma-provide natin ng information.
Opo.
Tapos yung iba to go through this program na dinaanan ni Miss Malu.
Hmm.
So, ah, wala pong pwedeng hindian sa D T I.
Hmm, lahat talaga, welcome.
Basta po, yes, oo, kahit anong, ah, wag lang ho love problem. <laughs>
<laughs> Oo naman po.
Tsaka, pwede po ba namin mala- namin malaman ano po yung kailangan nilang i-ready once na pupunta po sila doon? May mga project proposal po, ay may business proposal po ba sila dapat ipakita or
Mm.
Tuturuan namin kayong gumawa nun. Katulad nung
Ay.
ah, hanggang pag...
ginawa ni Miss Malu na mag,
Oo.
Opo, kumpleto na.
ah, kasi ang nag-, magnenegosyo, sina-, sinasabi nila na, ay, basta lang gawin, o kaya yung backyard business.
Hmm.
Mer-, meron po yung way na ma-professionalize natin ng mas magaan, yung mas maiintindihan na kaya ng isang, ah, kasambahay, ng isang may bahay, na hindi siya yung, ah, mabibigla na, ay, hindi ko
Hmm. Oh.
Tama.
yung kaya.
Mm, opo.
Yung mga terms, medyo mahirap, di ko kaya.
Yes. Opo.
Yes, Miss Marilou.
Nako, ibababa namin sa level nung, ah, negosyante ng M S M E para mas maintindihan niya, maisabuhay niya.
Oo nga po. Totoo po 'yan, Ma'am Cleo, kasi alam niyo po, isa din po sa mga iniisip po ng ating mga gusto mag-start magnegosyo, "Ay, ayoko pumunta sa D T I, hindi naman ako nakapag-aral, wala naman akong alam, hindi ko alam kung ano yung mga sasabihin nila."
Oo. Oo.
Pero kung ganito na talagang ibababa natin sa kakayahan nila, mas mauunawaan.
Le-, oo. Kasi pag, oo, pag pumunta sabihin, ay, ito lang po ang aming negosyo, lang ah, always
Mm.
Maliit lang kung gano'n, maliit lang.
the word, maliit lang po. Ito lang po nakalagay sa pet bottle.
Opo.
Actually, nang pumunta yan nung, nung dinala sa amin, tawa akong tawa, pero, pero sinadya ko.
<laughs>
Sabi ko, ay, hindi naman maganda.
Opo. <laughs>
<laughs> Talaga sinadya ko yon sa kanila, tandang-tanda ako. Para it's, it's a challenge, ano?
Nag-enroll.
Opo.
Kaya talagang may personal investment din ako dito kasi gusto kong makita sila at this level at lalo pa pong lumago o maging international brand.
Mm. Opo.
Kasi, di ba, kayang lumaban sa mga established brands.
Tama po 'yan.
O ngayon mga kasambahay, hindi nyo na masasabi na gano'n.
Oo.
Kasi ang ganda naman, ang ganda na
Oo, 'di ba? Sobrang ganda.
Ang ganda na, ang sarap pa.
niya. Ang sarap pa, nakakailan na ako, hindi ko sasabihin.
Hmm. Oo, at saka ito ang patunay na talagang masarap yung mga products nila Ma'am Marilou kasi nung nagsa-start sila na nasa P E T bottles pa lang,
<laughs>
May bumili.
marami nang bumibili.
Mabenta na, yes.
Kasi halimbawa kung ikaw, ah, ano, makikita mo lang nasa P E T bottle tas hindi mo alam kung ano yung laman, ayoko niyan, mukhang sabon tas kakainin ko. Pero
Oo.
Totoo po.
dahil nakikita nila na quality talaga yung product, masarap, kahit hindi maganda masyado yung packaging, binibili.
What more? Mm.
Kaya ang nag-improve na lang talaga, hindi na yung ano yung lasa kasi one hundred percent na yun eh. Yung packaging na lang talaga ang
Kanila yun.
Bibili, yes,
kulang, diba?
At isa pang nakaka-proud kasi Filipino-made, 'di ba?
opo.
Oo.
Yes, opo, totoo.
Masarap suportahan yung mga Filipino. Filipino first tayo.
Tama.
Yes.
Kaysa bumibili tayo ng mga product na gawa sa ibang bansa, suportahan natin yung gawang Pinoy. Eh meron naman pala talaga na mga ganun.
Oo.
Kulang lang sila sa pagmamarket.
Mm. Ah.
Yes.
Kaya nandiyan ang D T I, mga kasambahay.
Oo, oo.
Yes. Eto, kamustahin natin si Miss Marilou. Ma- Ma'am Marilou, kasi sabi niyo dati nag-start lang kayo talagang maliit, P E T bottles lang.
Opo.
Ngayon po, kamusta na po yung business? Gaano na po kalaki yung iginrow ng business po ninyo sa Sauce On?
Naku ma'am, actually napaka, ah, to be honest po, ang laki po ng percentage na tinaas po ng aming sales,
Hmm.
<chuckles>
lalong-lalo na po nung kami ay nagkaroon ng sauce na ganito po.
Oo.
So, talagang very happy po kami sa tulong ng D T I, kaya po lagi namin lagi ko pong sine-share yung mga journey namin, business journey namin sa mga friends namin, family.
Opo.
Pagka tinatanong nila, "Ang ganda na ng packaging niyo, paano nangyari?"
Mm.
Kasi po nag-start ako sa D T I, hindi rin po ako gano'n.
Hmm.
Ah, until inoffer po nila sa akin yung K M M E, sabi ko, "Ano ba yung K M M E?" Tapos po seryoso talaga, you need commitment. Yun po number one.
Mm.
Commitment kasi meron po kaming ilang months na talagang nakaupo po, online lang yan. Tapos ano, ah, meron po kaming mga lessons, may mga mentors po kami.
Hmm.
Hanggang dumating po kami doon sa O T O P nga at na-develop po ito.
Pwede po ba namin
Eto na, na-develop.
Kaya malaki po talaga ang pinag-develop ng aming.
Pwede po ba naming malaman gaano katagal po yung naging transition or yung naging process para po makalipat po kayo from P E T bottles to that kind of packaging?
Actually, it was launched last year lang po when we finished the One Town, One Product.
Ah.
So one year pa lang po, pero after po talaga nung launching nito, nako, dumami po ng dumami ang aming mga customers.
Hmm. Ang bilis.
Lalo na po yung sa tulong din po ng D T I at ng isang association po na naka-collab po ang D T I, which is Sarap. Ano po yan, ah, nagka-bazaar kami, nagte-trade fairs, yun po doon pagka nagpa-food taste kami at nakita nila, ang ganda, yung ganon.
Mm. Opo.
Actually po, meron kaming customer sa Robinsons Antipolo. Nung nakita nila kami, uy, si Sauce On. Hindi po kasi, opo, hindi,
Alam na.
Nakikilala na.
opo, hindi po kasi nila nakuha yung number ko last time.
Hmm.
So ngayon po, nung nakita nila kami, sabi nila sa amin, yung nakakatuwa yung comment na naghanap sila sa supermarket, pero wala daw talaga silang nahanap na ganitong taste.
Oh, ito talaga masarap.
Plus yun, opo. So yun po, talagang yun, nakakalayo na po kami.
Yes po. Eh, naku sa opo, samantalahin na po natin dahil hindi po nakuha ang number niyo, paano po ba nila kayo makokontak?
Tama po. Ayun. So, meron po kaming mga, ano, may Facebook page po kami at sa, la- sa bawat sauce po namin, meron po kaming Q R. But my number is ano, zero nine five six, four one two, three one zero zero.
Mm.
Ayun po. So, just ano, search lang po Sauce On. Andun po yung Facebook page namin.
Oo.
Mga kasambahay, makikita nyo dun sa baba ng ating mga screens, dyan nyo makokontak ang Sauce On kung kailangan nyong mag, o kung kailangan nyong umorder or gusto nyong mag-resell ng kanilang produkto, pwedeng pwede kontakin nyo lang po sila.
Yes. Hmm, i-screenshot niyo na 'yan mga kasambahay, ah, para di niyo makalimutan.
That's right!
Yes. Eh, bigyan niyo naman po ng mensahe yung mga tulad niyo po ng mga small business owners na gusto pong mag-start na i-improve po yung kanilang mga product.
Yun. Ayan po lagi kong sinasabi sa mga kapwa negosyante ko or doon sa gusto palang magnegosyo. Huwag kayong mahiya pumunta sa D T I. Sila po talaga yung number one na tutulong sa inyo kung paano kami napunta dito. Kaya ina-advise ko po talaga na magkaroon sila ng, ah, yung magkusa po sila magpunta sa D T I. Huwag po sila mahiya. Lahat po ng pagmamalaki ko po ang D T I Rizal dahil talaga pong napaka, ano nila, oh, sobrang, sobrang accommodating.
Oh.
Lahat po sila doon, wala kang pipiliin. Kung ano yung kailangan mo, tutulungan ka po nila talaga.
Ye
Pati po sa mga trainings, libre po lahat yan. Kaya wag po tayong mahiya na pumunta sa D T I kahit na sa, kung anong branch ang malapit sa inyo.
Hmm. Tama.
So yun po.
Pero Ma'am Cleo, kayo naman po ang tatanungin namin, meron pa po bang mga upcoming projects or meron pa po bang mga gustong iparating sa publiko ang D T I, lalo na po ang D T I Rizal?
Hmm.
Ay, ang dami naming programa, no? Ah, today or tomorrow ba yun? May opening ng National Arts and Crafts Fair. Ang dami naming mga trade fairs.
Hmm.
Ah, ang dami naming mga marketing events. We go to big ah, chain of establishments to do product presentation, no? Para ma-introduce namin lahat yung mga assisted ah, M S M Es natin and the product.
Mm-hmm.
So, we are willing to go anywhere, kahit international, just to present this to the public and uh, patronize our own.
Yes.
Kasi that's the way that we can improve at hin- hindi kailangan bigyan ng ayuda ang mga Pilipino.
Mm-hmm.
Hmm.
Kailangan nating suportahan ang mga negosyo nila.
Tama.
Hmm.
Kasi pag binigyan mo yan ng piso, tutubo yan ng twenty-five centavos, fifty centavos, hanggang umikot siya, umikot.
Hmm.
Hindi yung katulad ng pag-ayuda na bigyan mo lang siya ngayon, nakain, tapos na.
Ah.
Pero pag D T I assistances, palalaguin nila yan eh.
Mm. Opo.
Oo, lalago, lalago, hanggang hindi ka na nila kailangan.
True.
Yun yung Yun yung ating
Hmm.
At ang pag-asa natin 'no, na 'pag sila okey naman na, baka sila rin makatulong sa iba.
ano. Mm.
Tama po.
That's what I'm uh, I'm asking from them na pag kayo ay umasenso, the more generous you are, diba?
Opo.
Blessed.
The more you will be blessed. The more you will progress.
Hmm.
Mhm.
Kaya ganun po silang lahat. So kahit sa D T I, meron kaming yung, ah, mindset na you grow, then you help others, and then we will all be happy.
Yeah.
Yes, tama, ayan.
Nice.
Ma'am Cleo, baka po meron pa kayong mensahe po sa atin pong mga kasambahay, sa mga kababayan po natin at sa mga maliliit po natin na negosyante.
Ah, sa ating mga kasambahay, gusto pong iparating sa inyo na meron pong pag-asa. Kung meron po kayong naiisipan, kahit nasa mind nyo lang pa lang po, no? Pumunta po, idea pa lang, pumunta po kayo makipag-usap sa ating mga kawani sa Department of Trade and Industry.
Idea pa lang.
Tutulungan po namin kayo na maging realidad, maging reality yung na, naiisip nyo. At kung meron naman po, lalo nating i-level up yun, no? Meron tayong mga programa at hindi naman po to sali-salita lang, meron tayong pruweba na marami na po tayong nagawang milyonaryo dahil sa mga programa ng D T I.
True. Oo, madami na po.
The more millionaires we have, the better for the Philippines.
Yeah, so economy, mas madami yung magkakatrabaho kasi nagha-hire
Diba?
Tama po.
sila ng mga tauhan, 'di ba?
Yes.
So, suportahan natin ang mga business owners natin dito sa Pilipinas.
Yes, tama po.
Mm-mm.
And for that, thank you so much po sa ating director, Director Cleo Duran, for sharing all those helpful programs para po sa ating mga M S M Es sa Rizal.
Thank you. Thank you.
And of course, sa napakasarap po na kinakain ko ngayong makakalahati ko na. Maraming salamat din po kay Miss Marilou Sioson for sharing your business story na sigurado pong makakapagpa-inspire sa iba pa po nating mga kasambahay.
Thank you po.